Giiyakan ng aming bulinggit. Kulong muna sila kasi maligalig masyado. Lisod matumban, Ginoo ko. Wa na pislat ka jud.
Bigyan mo siya sa itim.
Saan?
Ito, dito sa orange.
Ah, ah okay. Excuse, hala, inapakan na. Pero usog pala sila magdidi, oh. Mabubuhay na pala to sila, be. Dinapaan na yung isa, parang baka hindi na to makahinga. Pati paa, sinama niya na, oh. <laughs> Ah, cute.
Pakut.
Opo. Hingi ka dede, Beng?
Ay,
Hindi mo, pati paa, sinama niya na.
sabi ano. Uy, uy, tumataob si Burnok, te.
Oh, na, oh, di ba, nagbigay way ng nanay. Intira sa nanay daw. Gusto mo hingi ikaw dede ka nila, Beng?
No, no.
Eh, di, di sila eh.
No, no.
Sarap dede. Hmm. Sarap dede nila. Opo.
No. Yung code mo?
Ka-cute. Sus, Ginoo ko. Mao ni matumban ba?
Paano ipasa sa iba?
Dugi!
Nag-ano kang ibang agent?
Ay, ka-cute!
Wala ah.
Success, oh.
Mura ni sa ganang na small bitaw kanang di battery na mga duwaan.
Tanggal?
Di na yan. Kumikita na yan.
Mao ni mo matumban Ginoo mapislat ka jud igit dani mga kalakihan ni.
Oh, ee.
Alis na, alis na, alis.
fifty. Tapos mapapalitan mo yung diamond.
Hoy, bibi.
Isa-send mo sa
Hindi yan, bibi ko yan.
Oy! Mapakan mo!
Oo.
Ano lang na?
Ano, ipunin mo. Hindi, ako nga nilalaro ko eh.
Hapak ni ma.
Pero hindi naman ako.
Paano? Paano ilaro?
Iye.
Ito sa Islam.
Ma.
Wala na.
Mapakan nyo ha?
Saan? Patungo dyan. Parang
No, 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 mapakan. Bella, mapakan.
Lang. Kasi ito na ba yun?
Saan?
Mm.
Okay.
Ah, okay.
Baby, anong trip mo dyan, be? Parang ikaw lang mag-isa andyan sa labas. Ha? Wala kang balak doon sumama sila sa loob? Uy, liit! Halika dito! O, nagligalig na silang apat. Balik ka na doon, no? Doon sa kulungan. Ba't ikaw lang nasa labas? Sila nandun, no? Dali, punta ka doon kay mama. O, lakad ka doon. Pasok ikaw doon. Ay, iniwanan. Sorry. Ay, ang cute. <laughs>